Capture button.
So, yun mga tropa ko, no?
Video recording has started.
Balik tayo sa pagbablog natin, ano?
Music volume muted.
So, shout out nga pala kay Jam.
Double tap to activate.
Freya, shoutout mo.
Shout out kay Freya. So,
Kay Marian daw.
shout out din kay Marion de Guzman.
Marian.
So,
Tapos add mo sa FB. Oy, nagsiselo si Missy. Okay lang yung Missy.
Shoutout mo.
Shoutout lang.
<laughs> shout out din sa pinakamamahal kong ano, pinakamamahal kong bestie, Missy. No? <laughs> So, di tayo magkukulang, siyempre. 1,000, 2023 na tayo sa YouTube channel natin, ano.
Unang araw sa part 2.
So, ewan ko lang mga tropa ko kung ano.
Gab, accept na kita mamaya after 3
Shout out din kay Michael Domingo. Followers!
Thank you, thank you!
Followers! Followers! Aldrich Morgado followers, grade 10. Agalang.
Okay, follow, follow, follow.
Followers!
Follow, follow.
<laughs> LJ, bagong followers, 12 grade. So, kalokohan lang namin to dito mga tropa ko, you know? Sorry. Kasi
Shoutout ka kay Kuya Gab.
mamaya madismaya.
Kuya Gab!
Oh.
Shoutout kay Justin.
Shout out din kay Justin Milan, grade 12. Yung, no? So, grade 9 followers natin yan, matagal na. No? Followers natin yung mga to. Si Mike,
Pag pinakay kita dyan, lubog lahat ng gamit mo.
si Aldrich, sa grade 10 galang, follower na natin to.
Gab, hindi mo naman ako followers pero sinashoutout mo ako.
Oh. Oh, mag-follow ka sa TikTok ko.
Ayoko.
Install ka ng TikTok, tapos yan mo yung profile mo.
Ni TikTok?
Ayun. Oh.
Daw kayo ni Justin sa TikTok kanta.
Eh, ang vlog ko sa TikTok, ano eh, puro karbo, puro ano eh.
Kakalokohan kami nila Jonas, kada
Puro kay Lolo, puro kay Lolo.
Friend ko nga eh. Tapos nakita ko nakagano siya.
So, yun lamang mga tropa ko yun, no? <laughs> Na-excite lang kasi ako. Kasi nga mamaya, pag puro shoutout tayo di sa mga to, madidismaya na naman tayo ni Meta, no? Ayan. Si, ano, si Reza. Add follower si Reza. No?
Yan, si Ate Clarice din. Ate Clarice followers. Yan.
Si Macy! Si Macy, shoutout mo ng pinakamamahal mong tao.
Since, siyempre.
Siyempre. Lagyan mo na, lagyan mo na.
So,
Bio mo!
Bio mo sa TikTok mo.
Tapos lagyan mo lock, tapon mo.
La!
Kargado.
Grabe kayo! Grabe kayo! Grabe kayo makapandismaya!
Tapos pag
Nakakadismaya kayo! <clears throat> Sana all! So,
Babae mo si ano, si Domingo naman, makaano pa, nakapadlock.
yeah, siyempre, si ano, si Aliyah, siyempre, new friend, no? New friend.
Si Marian, you love them.
No?
Meron akong ano, asawa.
Yan.
Christine!
Sino? So, yun, no? Si, ano, ngayon, si Michael Domingo may ginagawa, abala, no? So, yun lamang mga tropa ko, mamaya madismaya na naman tayo ni Meta AI. So, nakaupo na nakaganyan.
Ang galing palakpakan!
So, yun. Yun mga tropa ko. <laughs>
1, 2, 3! Mali!
So, <laughs> tandang-tanda ako pa nung panahon ng tandang-tanda ako pa nung panahon ng tagtuyot.
Tagtuyot!
Talagang lito na ako kung saan ba ako susuot. Mabuti, buti na lang mas inugali ko na rin tuktok ng tuktok kaysa mukmok ng mukmok, kaysa suntok na suntok.